Take over mode na naman si LeBron James kontra sa Germany, mga bossing. Sa panimula ng laro ay mula sa outlet pass ni Joel Embiid para sa buena manong reverse dunk ni LeBron James. Ang lakas talaga ng datingan, pang J D M number one talaga. Ito na yung huling friendly game ng U S, mga idol, at nananatili silang unbeatable. Muling pinangunahan ni LeBron James ang U S at umiscore siya ng twenty points, six rebounds at four assists. seven minutes mark ng third quarter ay kumuha ng fadeaway jumper si LeBron James. Under six minutes marks ay tumira naman siya ng tres para dagdagan ng kalamangan. four minutes mark ng fourth quarter ay lamang ang Germany. Ayan, tumira siya ng driving layup dito na kaliwa. Crucial basket yun yung ginawa niya. four minutes mark ng fourth quarter ay lamang sila LeBron James ng isang puntos lang. At dito sinuro-suro niya yung dalawa. Ano, ayan, clutch basket ang ginawa niya rito. At dahil doon lumamang sila ng tatlong puntos. Ito yung kanina, ano, yung back-to-back clutch basket na ginawa niya. Ayan, driving layup na kaliwa. At ito rin yung kanina. Habang nakakashoot si LeBron, eh, pumapalag pa rin ang Germany rito. Under two minutes mark ng fourth quarter ay tumira pa siya ng tres. Another crucial basket para kay LeBron. At nakashoot pa siya sa ilalim para dagdagan ang kanilang kalamangan. At dahil dito, tinalo nila ang Germany sa score na ninety-two eighty-eight. Ang laki ng muscle, oh. Ang laki ng muscle, oh. Ang bumangga, giba.